Si, si, Senyor Ibarra?
Kung darami ang itik, darami rin ang balot. Ay! Nakakadiri!
Anong masasabi mo sa pagpapatayo ng bagong akademya?
Isang malaking kalokohan. Maaaring magdulot yan ng tahimik na pag-aalsa.
Ang mga Pilipino ay pinanganak para sumunod, hindi para mangutos!
Wala ba tayong karapatan para maging malaya? Kailangan ng dugo para sa ating kalayaan.
Ang baril na ito ang tatapos sa inyong lahat!
Humihingi kayo ng pantay na karapatan sa Espanya, ngunit ang hinihingi nyo ay isang kantera!
Si Ibarra ay isang erehe at filibustero!
Basilio! Si Huli!
Para sa bayan!